Okay guys, so for security purposes, minsan gusto nating i-lock yung ating online banking. Ayan, so today's video, ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-lock sa uh, website tsaka po sa app, sa B D O app. Okay, so ang una po natin gagawin, dito muna tayo sa app. Okay, digital banking po yung gamit ko sa ngayon. Okay, so digital banking po ang gamit ko sa ngayon. So dito, magla-login lang tayo. August na po ngayon, pero nagagamit ko pa rin itong um, digital banking. Sabi, August nineteen, tatanggalin na to. Okay, tapos dito, sa bandang pinakababa po, sa kanan, yung more. Itap natin yung more, or yung tatlong dots. Tapos, piliin natin dito yung security management. Okay, so eto po, security management, lock and unlock. So, ilalock nyo lang po siya. Pipindutin nyo lang po. Ganun. Tapos, i-okay nyo lang po. Ayan, yung debit card ko, nakalock na. Pero, i-unlock po natin kasi ayaw ko naman talaga siyang i-lock. Pinapakita ko lang po sa inyo, okay? So, kapag in-unlock nyo po pala at gusto nyo nang gamitin, hintayin nyo po kahit ten minutes. Kasi nung ginawa ko kasi yan, uh, nakalimutan ko na nakalock pala. So, nag, ano ako, nagbayad ako. Tapos, syempre, decline. Tapos, naalala ko nga na nilock ko siya. Um, so, nung pagka-on ko, nag-transaction, may ginawa akong transaction. So, pagka-on ko, may binayaran ako, decline pa rin. So, hintayin nyo po ng mga ten minutes after nyo po i-unlock kung gusto nyo pong gamitin. Ayan. So, doon naman po sa website. So, mag-open lamang po ng ating browser. At, ay, ayun na. Dito sa search bar, so, i-ano lang natin, online dot b d o dot com dot p h. Search lang natin yan. Tapos, mararoute nga po tayo dito sa login page. So, mag-login lamang po using username and password, and then mag-send po ng O T P. Input lang natin yung O T P na sinend sa ating registered number. So, ayan na nga po pagka-login, five three four four hundred. Lagay natin yung O T P, five three four hundred. five three four four hundred. Okay, tapos proceed. Okay, so dito po, lalakihan natin ng konti. Ah. Okay, so dito po, sa bandang kaliwa, under navigate, yung My Accounts, itap natin yung My Accounts. Tapos, under My Accounts, piliin natin yung pinakababa, ito, Security Management.
Okay, so ganito yung lalabas. Ang gagawin po natin, itap natin itong, uh, My Accounts uli. Tapos, Security Management ulit. Akala mo inulit-ulit lang pero hindi, ganun po talaga yun, di ba? Okay, so ganito na po yung lalabas. Okay, lalakihan natin. Okay, so dito po, kung makikita nyo, savings and checking. So, yan yung debit card nyo, tapos yung credit card. So, piliin nyo lang po kung alin ang gusto nyong i-lock. Ayan. Tapos, tingnan nyo lang po dito sa card number kung yan ba yung gusto nyong i-lock. Ayan. Tapos, credit card. So, ayan. Medyo change naman yan. After nyan, scroll down lang po natin. Ayan. Sa pinakababa, itap lang natin yung submit. And then, magsisend din po ng, magsisend dito ng O T P. Hindi kagaya dun sa, ano, sa app na hindi nagsend ng O T P. So, magsisend po dito ng O T P. And then, yun na. I-input nyo lang po yung O T P. Basta kapag gagamitin nyo po at in-unlock nyo, maghintay po tayo at least ten minutes. Or siguro five minutes pwede na. Pero, ten, ten minutes nyo na. <laughs> Okay, so yun lamang po kung paano mag-lock and unlock dito po sa ating B D O Online Banking. See you naman in this video. Paalam!